Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Nandito tayo sa may Shore Residence. Ayan yung, ano, ito yung Shore Residence. Ayan, bahagi ng, ano, ng episode 54. Ayan, yung bibigyan natin ng, ano, ng pasahe. Ayan, ng video na to, yung naging bahagi si ma'am. Pakikilala na natin sa inyo. Ayan, si ma'am.
Riz Bailon.
Ano, ayan. Ano pangalan, ma'am?
Riz Bailon po.
Ayan. Taga saan si ma'am?
Taga Cebu po.
Uy, taga Cebu. Ayan. Bale, papunta kami nila ni ma'am sa ano, sa Buendia. Magpapadala yata si ma'am sa... Saan kayo magpapadala niyan, ma'am?
Sa GNT.
Ay, GNT.
Papadala.
Ma'am, bahagi kayo ng sa episode 54 sa free ride ni Kuya ngayon. Ano masasabi niyo sa free ride?
Ah, amazing. Kasi bihira lang ang free ride ngayon.
<laughs>
Nakakatuwa. Akala ko nga joke lang eh. <laughs> Totoo pala.
Ngayon, bahagi na kayo ng libreng sakay ni Kuya. Naging ano, sabi ni Ma'am Ilay, ano, Ilani ng radyo natin, programa ni Kuya. Ayan.
Ah,
Ayan. Kayo ngayon ang naging bahagi ng programa ni Kuya sa taxi. Libreng sakay ngayong mahal na araw.
grateful.
Ayan. Ana, yung asawa niyo, ma'am, nasaan po ngayon?
Nasa Australia siya ngayon, student.
Ano pa?
Student pa siya doon sa Australia.
Ah, nag-aaral.
Opo.
Ilan taon na ba si ma'am ngayon?
Ano po ako ngayon, 30.
30.
Opo. Eh, siya eh, nag-aaral doon para doon na rin magtrabaho soon.
Ano yan, Pilipino din?
Opo, Pilipino po.
Ah, Pilipino din.
Opo.
Swerte naman, balak mong doon ka na tumira, ano?
Soon. <laughs>
<laughs> Ate, ano, ma'am, pwede mong kumustahin yun dito sa pamamagitan nito na kasi ito parang history sa'yo to dahil kayo naging bahagi sa video ni Kuya.
Ah, hi, love.
Yan, sige lang.
<laughs> Ingat ka lagi dyan ha. Lagi kang magpe-pray na dumating na sa atin yung pagkakataong ito. Ma-okay ka dyan. Ingat palagi sa bawat biyahe mo.
Ayan. Ilan taon na si Sir?
34 po.
Ah, 34.
Opo.
Matagal na siya doon.
Kakaalis lang po.
Ah,
Kaka-start lang din ng ano namin. Dati kasi siyang ano, seaman.
Ah, bali, magmamigrate siya doon.
No. Mag-aaral para
Isasama ka na niya, ano? Shoutout mo, ma'am, yung mga taga, ano, taga lugar niyo, ma'am, para
shout out sa mga taga Cebu dyan, Daan Bantayan, mga taga Bagay, Cebu, tsaka sa taga Leyte, yung mga kamag-anak ko dyan sa Leyte, sa Calubian. Hello. <laughs>
<laughs> Huwag mahiya, ma'am, kasi araw-araw natin ginagawa to. Mapapanood mo naman to dyan sa mga video natin.
No, first time ko, hindi ako mahilig kasi sa video.
Oo. Paano yan, ma'am? Pag halimbawa, susunod ka din doon sa ano?
Pag na-okay po lahat yun, by process kasi lahat eh.
Ah, mahirap din talaga, ano?
Opo, tiyagaan lang.
Mm-hmm.
Manood pala kayo ng Forever Young. Makikita nyo rin yung anak ko doon. Nasa Forever Young.
Ah, ano siya doon?
Ano, siya yung 5 years old na, si Rambo. Siya si
Forever Young, anong stasyon yan, ma'am?
sa GMA, teleserye po yun.
Uy.
Coming na po. Ang bida doon si Rambo, ano, si Yuen. Siya yung bida doon. Tapos may mga cast doon, nandun si Nadine Samonte, tsaka si Alfred Vargas.
Ah, talaga.
Siya yung nanay at tatay. Makikita niyo din yung anak ko, yung 5 years old.
Ah, yung tingnan ko nga mamayang gabi. Anong palabas yun?
Forever Young.
Batang 5 years old.
Bata. Bata yung story nun, siya yung hindi tumatanda na bata.
Wag mo ikwento kasi tinatanong ko lang yung edad na kasi production driver din ako, bawal din.
Tama, oh.
Baka maano pa yung bata, maapektuhan.
Sige, dito na ako yan.
Saan ba tayo?
Dito na po.
Ay, lumagpas. Ayun ba yun?
Opo.
Ayun, maraming salamat ate kasi naging bahagi kayo ngayon ng free ride ni Kuya sa taxi. Episode 54, tingnan nyo po yan dyan, kayong episode 54 ngayong araw. Bukas, Biyernes Santo, hindi natin alam kung sino yung pag... Kasi wala namang ganong pasayro. Pero hindi natin, ito ay para makatulong sa ating mga kababayan. Sige, ma'am. Ayan mga kababayan, si ma'am medyo na, ano, medyo mahihain lang.
Thank you. Thank you. Mahiyain nga
O, pa-share na lang ng video natin mamaya, o, para dumami.
po.
O, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Oo. Kala nyo, joke-joke lang kanina.
Opo.
<laughs> Ah, sige.
<laughs> Salamat.
Ayan mga kababayan, si isang taga Cebu. Ang libreng sakay ni Kuya ngayon. Ma'am Ilay ng radyo natin, shout out sa'yo. At saka yung taga Cebu din, si Lia Ataydi Laudi.
Shout out sa inyo. Saka ibang subscriber ko, yung kahapon na nabigyan ko ng free ride. Shout out sa iyo in happy birthday. Belated pala, belated na. Ayan lang mga kababayan. Episode 54. Bye-bye sa inyo. Magnilay-nilay po tayo.